May mga boss na mahirap pakisamahan, pero kailangan mo gawin para sa karir mo. Kapag maganda ang inyong working relationship, mas kakayanin mo ang stress at mas masaya magtrabaho. Ang tanong, paano ka nga ba magugustuhan ng boss mo? Sa video na ito, isi-share ko sa iyo ang mga dapat mo gawin para magustuhan ka ng boss mo. Number one, be punctual. Mag-effort ka na maaga pumasok sa office. Mas pogi points para sa iyo na pag dumating ang manager o supervisor mo, nandoon ka na. Respeto mo din ang oras, hindi lang ng iyong boss, kundi pati na naman kasama mo, lalo na kung may meeting kayo. Kapag sinabi na nine A M ang meeting, nandoon ka na dapat thirty minutes bago pa magsimula ang meeting. This helps build your image as being dependable. Number two, find a common interest. Hanapin mo ang hilig ng boss mo outside of work. Mahilig ba siya sa sports? Ano ba ang paborito niyang telenovela o k-drama? Anong hobbies niya? Finding a common ground makes it easier to connect. Kung magyaya ang boss mo na lumabas kasama ang team ninyo, isa itong magandang opportunity na mas makilala mo, hindi lang ang boss mo, kung hindi, pati na din ang mga kasama mo sa trabaho. Kaya sumama ka, huwag ka lang magpapakalasing ha. Number three, be reliable and trustworthy. Para maging positive ang image mo, siguraduhin mo na kapag sinabi mo na tatapusin mo ang report o project na naka-assign sa iyo, dapat mo itong magawa on time. Doing this consistently shows your manager or supervisor that they can rely on you. I-commit mo lang kung ano ang kaya mo. Iwasan mo mag-overpromise and underdeliver. Lumayo ka din sa mga issues involving money para ka pagkatiwalaan. Number four, communicate effectively. Effective communication is key. Sa mga emails, lagi mo isama ang manager o supervisor mo. You are part of a team, kaya dapat lang alam niya ang mga nangyayari. Kung may mga issues na lumabas at alam niya ang buong pangyayari, maaari ka pa niyang matulungan kung magkaproblema. Always keep your boss in the loop about your progress on projects and don't hesitate to ask for feedback. Number five, help your boss by being proactive. Kung tapos mo na ang mga gagawin mo, tanungin mo ang boss mo kung ano pa ang pwede mong maitulong sa kanya. Ganun talaga sa kumpanya, kailangan ninyo ng teamwork. Para suportahan ka niya, tulungan mo din siya na ma-meet ang mga deadlines niya. This shows that you are looking out for the best interests of your department. Number six, show appreciation. Kapag ang iyong manager o supervisor ay may nagawa na maganda sa iyo, ipakita mo na na-appreciate mo ang effort niya. Ang isang simpleng thank you ay malayo ang mararating. This helps build goodwill with your boss and coworkers. Number seven, understand your boss. Iba-iba ang ugali ng manager o supervisor mo.
Mayroong friendly, may masungit, may mahilig mag-power trip at kung ano-ano pa. Ikaw ang mag-adjust sa boss mo dahil hindi iyan mag-a-adjust sa iyo. Gawin mo lang ang trabaho mo ng maayos at magugustuhan ka din niya. Reminder, para magustuhan ka ng boss mo, hindi lang puro pakikisama ang kailangan mo. It is also about being able to produce results and connecting well with your boss. Tandaan mo, walang trabaho na perpekto. Pero kapag may tamang diskarte ka sa office work mo, mas magiging magaan ito para sa iyo. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pang mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!